Ayan o. Ayan ang uh, ano doon sa taas.
Oh no!
Doon sa taas. Ayun o. Oh. Sa taas. Meron pa sa taas mga guys. At uh, maraming tao doon sa taas ba? Ayan o, marami pang tao no. Oh. Magandang magandang hapon po mga guys. Uh, ayan, andito ka andito tayo sa ano, sa Tam-awan Village.
Nice.
Paano masabi?
Punta tayo ng Baguio City mga kulitos. At ispatan natin ulit ang uh, mga kalsada dito dahil matagal na natin hindi na videoan na naman ito mga kulitos. So yan, uh, kung kailan pa ulan saka naglilinis yung mga tupad sa barangay. Ayan o, naglilinis sa mga gilid ng kalsada.
Oh
Kung kailan pang umuulan, saka sila maglinis. Nung walang ulan nung mga ilang nakaraang buwan ay hindi sila naglilinis. Ewan ko ba kung bakit ganon. Comment nyo nga sa baba mga kulitos. Ayan, uh, shout out sa mga kababayan natin. Kaya uh, sino yung nagpapa-shout out kahapon? Si ano? Si Leomar Dayaw, yan. Shout out sa iyo bro. Uh, papunta ako ng Baguio at dadaanan ko yung Igorot Stone. Yun. Kung sino yung hindi pa nakapasyal, pasyal na kayo.
Nice.
Tapos na yung uh, ginagawang bahay sa itaas. Hindi pa ako nakapasok pero yung mga kasama natin ang nagtrabaho doon. Iwan ko ba? Yun ang sabi naman. Kaya kung sino yung nas nice na mamasyal, maski taga rito tayo, eh pasyalan nyo para ano, malaman nyo kung anong kasing ganda ba. Ang sabi na sa akin, maganda daw, kaya lang hindi pa ako nakapunta.
Wow.
Mahirap naman yung nag-mag-judge ka na hindi ka pa nakapunta. Diba? Kaya shoutout po sa inyo. Ayan, si sa mga lahat ng nagpapa-shoutout, yan, nakalimutan ko yung listahan ko ba. So sa mga nagpapa-shoutout doon sa ano natin, sa YouTube channel natin ay uh, isa-shoutout ko kayo sa susunod nating uh, mga video dahil nakalimutan ko yung listahan natin.
Oh no!
Ayan, so shoutout po sa mga lahat ng uh, uh, subscriber ko. Yan, yan. Ang engineeran na lang natin mga kakulitos, no. Uh, shoutout po sa inyo lahat mga guys, sa mga lahat ng new subscriber natin. Yan, mga followers natin sa Peter Bauan yan ay uh, sa Facebook page natin. Uh, shout out po sa inyo lahat uh, guys. At uh, sana ay mapasyalan nyo po ako doon sa YouTube channel natin, Kakulitos Trail Vlog. Yan, sa mga followers natin dyan, friends natin sa Facebook page, ay sana ay mapasyalan nyo ako sa Kakulitos Trail Vlog doon sa YouTube natin, mga Kakulitos. So sana ay pasyalan nyo ako doon. At uh, kita-kita tayo doon <laughs> sa Facebook, ah, sa YouTube channel natin, mga Kakulitos. Ayan o. Oh. Ayan ang uh, ano doon sa taas. Doon sa taas, ayun o. Oh. Sa taas. Meron pa sa taas mga guys. At uh, maraming tao doon sa taas ba? Ayan o, marami pang tao no.
Nice.
Oh. Na gustong tatawid.
Wow.
Kaya pinagbigyan na natin sila para hindi naman mapahiya.
<laughs> Yeah, boy.
At iwan ko kung namasyal na mga ito o mamamasyal pa lang. Bumalik na sila sa kanilang mga sasakyan. Yan. So, shout out po sa mga pupunta sa Igorot Stone na maka-spot sa ating pong video ito. Ay, uh, kita-kita tayo sa aking uh, YouTube channel, Kakulitos Trail Vlog. Yan, pasyalan nyo ako doon. At uh, kita-kita tayo sa mga lugar na aking napuntahan.
Paano masabi?
So, yan. God bless po sa inyo. God bless po sa mga namamasyal dito sa Baguio City. Ayan, God bless po sa mga uh, bagong uh, na, makapunta pa dito sa Baguio City. Ay, kailangan ng payong dahil uh, pag uh, alas onse na ay bigla-biglang umuulan mga kakulitos. Yan.
Nice.
So, yan po. Ang gandang obra maestra. Kaya lang medyo nag-old na. Ayan siya oh mga kulitos oh. Oh, ayan oh. Oh. Ang gandang obra maestra ba yan? Yan, Tam-awan Village. Baka naman. <laughs> uh, nakapasyal ako dyan ng minsan. At uh, pasyal kayo mga guys para makita nyo yung ano. Ewan ko kung libre kasi ako nung pumunta ako dyan eh. Ayan. So, Pasyal kayo para makita nyo yung ano. So yan lamang po mga guys. Maraming maraming salamat sa mga bawat sumusubaybay sa ating pong video, sa ating pong bawat upload mga guys. Ayan mga kakulitos ko dyan. Uh, maraming maraming salamat sa mga uh, walang sawang suporta ninyo sa aking mga video. So ayan po. Uh, God bless po. Mag-ingat tayong lahat. Baka may parang may bagyo ata na nagbabadya sa Pilipinas.
Oh no!
So iwan ko lang kung mayroon. Kasi dito maulap mga guys. So yan. Bye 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 bye. God bless po sa inyong lahat. Bye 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 bye.